So guys, update natin ang ating mga kiti. Ayan. Ito nga pala yung 8 pirasong kiti ko. Kasi sigla, wala pa silang bawas magmula nung ibinaba. Ayan. Yan ang aking mga kiti. May talisain, may abuhin. Ayan. Ayan. Kasi ito naman yung kabila. Ito naman yung 6 na pirasong magkakapatid din. Yan, gaganda ng mga kiti ko kasi sigla, ano. Yan, pasensya na kayo, medyo marami kulungan natin, ha. Pero ganun pa man, eh, malulusog yung kiti natin, walang bawas yan mga target. Tapos, ito yung bago kong baba mga target na napisa. Ayan o. Ah, di ba? Meron akong tuwan-tuwa dito. Siyempre, nakapagpalabas na ako ng ano, abuhin na cobra. Ah, ito, lima naman, 5 piraso na yung pisa niya mga target. Napakaganda ng abuhin cobra ko. Oh. Yan. Kahapon lang yan napisa. Ayan, medyo malakas na silang kumain. Ganda, no? Dami na natin kiti. Ayan, oh. Marami sila, oh. Ah, yun lang ang reels natin ngayon. In-update ko lang kayo sa aking mga kiti. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.